Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome to my YouTube channel. Once again, if you are new to this channel, please welcome, and of course to our new subscribers, returning subscribers, hello, shout out to all of you. Thank you so much for your love and support, and I really appreciate it. Yeah, so for today's video, i-share ko na naman ang aking nalalaman dito kung paano tayo maglagay at gumawa ng ating YouTube banner art. Ayan, sino ba dito ang hindi pa alam kung paano gumawa ng YouTube banner art? At yeah, kung interesado kayo dito, samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo. At ang gagamitin natin dito pang-edit ay syempre kailangan natin ng apps na PicsArt. Kung wala pa kayo niyan, ayan, download nyo na. At syempre, ang importante din dito ay ang phone. At huwag niyong sasabihin wala kayong phone kasi hindi ko kompleto ang araw nyo pag wala kayong phone. Tama ba ako? Yan ang kailangan natin sa pag-edit ng ating YouTube banner art. So, kung interesado kayo dito at hindi nyo pa alam kung paano, tara na. At para saan ba ang YouTube banner art kasi? Bakit importante ba yan? Oo, importante ito kasi ito yung mga nakikita natin. Kung bibisita ka sa isang YouTube channel, makikita nyo agad-agad ang nalalaman ng kanilang YouTube channel. So doon nyo makikita kung ano ba yung niche ng isang creator. Tara, samahan nyo ulit ako at ituturo ko sa inyo. So, let's go. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa channel na to, ayan, feel free to click that subscribe button down below. And don't forget to hit the bell button as well for you to be notified every time na mag-upload ako ng bagong videos. Yeah. Huwag na natin patagalin pa. Umpisahan na natin. Let's go. Okay guys, so nandito na tayo sa ating phone screen. So hanapin natin yung PicsArt. Pero kung wala kayong PicsArt, punta tayo dito sa Play Store. Okay, kung hindi nyo pa na-download ang PicsArt, i-download nyo na yan. So search natin PicsArt. Okay, nandito na ayan, sinasuggest niya PicsArt Free Fire Photo Editor. Okay, click natin yan. So since na-download ko na, nandito na sa akin, i-open ko lang to. Kung hindi nyo pa na-download, i-download nyo na. So open PicsArt. Okay, wait lang natin ng konti. Okay. Tapos click natin itong plus sign dito sa baba, itong plus sign. Okay, unahin muna natin is hanapin natin yung background. Maghanap muna tayo ng background. Okay. Photos. Okay, oops.
Hanap muna natin ang background of template. Okay. Okay, so i-click natin itong plus sign. Click natin to. Tapos scroll down natin. Okay, click natin itong blank. Click natin yung blank na yan. Tapos punta tayo dito sa tools. I-click natin itong crop. Tapos yung ratio natin is 16 by 9. So nandito sa baba. Yan. So click nyo lang ito. 16 by 9. Rotate ko lang siya. Oops. Okay. 16 by 9. Tapos check natin. Check. Okay. So ayan na yung ratio niya is 16 by 9. Ngayon, next naman natin is yung background natin. Hanap tayo ng ating background. So meron na akong nakasave na background dito. Kung wala pa kayong background, pwede kayong pumunta dito sa sticker. Pwede kayong punta dito sa sticker, tapos maghanap kayo ng background or i-search nyo dito, YouTube banner art background yan. Click nyo yan. Tapos pili kayo dito ng mga background na gusto nyo. Ayan. So, nang dahil may napili na ako, basta pili kayo dito kung anong gusto nyo. Maraming pipilian dito. Free naman ang mga ito. Ayan. Free ang mga to. Ayan, marami. Scroll down, scroll down nyo lang. Maraming mga choices dito na pwedeng gawing background. Ayan, slowly lang. Okay, ganyan. Maraming mga choices. Minsan pag maraming choices, hindi ka tuloy makapili. Kaya kailangan talaga pag gagawa ka ng iyong YouTube banner art, kailangan ready na lahat. Kailangan alam mo na yung background, alam mo na yung mga pictures. Ayan. So, ito ang pipiliin ko guys. Ito ang ganda. Ayan. Tapos naman, adjust naman natin ito. Adjust natin. Ayan. Push natin ito doon. Tapos hilain natin hanggang ma-cover yung kanan. Yung line. Ayan. Adjust natin ganyan. Ayan, i-fit natin doon. Okay, yan. Naka-fit ba siya?
Ayan, so ganito na ang background natin. So ang susunod naman dito after ng background, hindi pa yata naayos dito. Hindi pa yan, okay na. Naka-fit. Ayan, idagdag naman natin dito ang ating channel template. Ito yung pang-guide natin. So yung channel template natin, punta ulit tayo dito sa sticker. So, click muna natin to. Ayan. Tapos punta tayo dito sa sticker. Hanap tayo ulit dito ng channel template. So i-click natin dito sa discover. Yan, YouTube banner template, nandito na. Ayan. Tapos ito, click natin ito. Ito ang magiging guide natin para hindi lalampas-lampas yung mga picture natin o mga letterings na ilalagay natin mamaya. Okay, hilain lang natin ito. So, i-fit lang natin dito sa ating background. Yan, ganyan. Parang 16:9 ang ratio din niya. Okay. Konti, konti pa. Yan. Oops. Yan, adjust lang natin ng ganyan. Ayan, so okay na. Yan, pag okay na yan, check natin. Check. Okay, hindi pa ata nakaayos ng maayos. Ayan, saglit. Ayan, kailangan talaga tiyaga-tiyaga dito. Ayan, okay. Oops, bakit parang hindi pa naayos? Hindi pa na Okay. Check natin. So, ang susunod naman dito, ilalagay natin yung picture natin. Ang picture, kailangan naka-ready na yung picture nyo. Kaya para hindi tayo matagalan sa paggawa ng channel art. Ayan. So, ako meron na akong picture naka-ready. Ayan, click natin yung add photo. Dito sa baba, add photo. So, punta tayo sa aking gallery. So, pag mayroon na kayong picture naka-ready, ayan, ito. Piliin natin, lalagay natin, add. Okay, ngayon, gagawin naman natin dito. Oops, oh. Iba na pindot. Okay. Itong picture. Lalagyan natin ng borderline. Ayan. Kung gusto nyo naman, ayan. Nasa choice nyo naman yung borderline kung gusto nyo. Ayan, ganyan siya. Pwede nyo i-tick, pwede nyo liitan. Ayan. Sa akin gusto ko 10 lang siya. Hindi masyado makapal. 10 lang yung borderline yan, size. Ganyan siya. So, pag okay na yan, adjust natin. Lagay natin dito. Kaya mayroon tayong template kasi dito sa yun, ito pinakamaitim, ito yung lalagyan natin ng mga picture. Oops. Yan, lalagay natin dito sa gilid. Adjust lang natin. I-fit natin dito sa itim na to. Oops. Ayan, ganyan siya.
Okay, move pa lang natin. Kailangan naka-kuwan dito sa line na to. Ayan, hindi siya lalampas. Kasi mamaya pag lagay natin sa ating channel art sa YouTube, maganda ang kuwan niya, kalalagyan. Ayan, ganyan. So, pag okay na yan, yan, medyo okay na yan. So, check na natin kung, ayan, parang ganyan siya. At, so, itong channel template natin ang pinaka-guide. Ayan, ganyan. So, mamaya mawawala yan. Okay, next natin is pag okay na yan, maglalagay na tayo ng text. Lagay natin itong text. Okay, type natin kung anong text ang lalagay nyo. Depende sa inyo. Sa akin, lalagay ko pangalan ko. Ronnie Luke RL. Ayan, ganyan. Check nyo yan. Tapos, pipili naman kayo ng fonts na gusto nyo. Ayan. See all. Yan. So, maghanap kayo dito ng mga fonts na gusto nyo. Ayan. Maraming mga free naman dito, guys. Marami kayong mga pipilian. Pero sa akin, gusto ko yung simple lang. Okay. Hanap lang kayo dito. Dito. Scroll, scroll nyo lang. Yan. Kailangan talaga ng pasensya dito kasi <laughs> ganyan talaga yan. Gusto ko ito. Lucky sky. Yan. Para medyo malaki. Ngayon, adjust muna natin. Liitan natin. Ganyan. Ayan. Ganyan. Oops. Ayan. Itong green, oops. Ayan, ganyan. Gusto ko ganyan. Nakagitna ba? Ayan. Depende kung saan yung pwedeng ilagay. Ayan. Kung ayaw nyo naman yung fonts, pwede nyo palitan ulit. Ayan. Parang ayaw ko yung fonts na yun. Masyadong makapal. Hanap pa tayo ng iba. Dito, meron akong nakita dito sa taas. Ayan. Kahit simple lang muna. Parang nakita ko dito sa pinaka... Ayan, ito. Dito na lang ako. Ayan, ito. Pipiliin ko lang ito. Ayan. Pero simple lang siya. So, adjust lang natin dito sa gitna. Ayan. Ayan, ganyan. Okay. Tapos, kung gusto niya man ang lagyan ng stroke yung one letterings, ayan, click nyo lang. Punta kayo dito sa baba. Ito, click nyo itong stroke na to. Tapos, pili kayo ng anong kulay. Yung itim, puti. Ayan, sa akin, pili ko itong itim. Ayan. Tapos, kapalan nyo, ganyan. Okay. Check natin kung maganda ba ang kalalagyan. Ayan, ganyan. Check nyo. Ilagay natin itong capacity ganyan muna. Tapos, tingnan natin kung anong kalalagyan nitong pangalan natin. Balik tayo dito sa ating, ayan, text. Ayan, ganyan.
50 or 60. Lagyan natin ng ganyan. So, at least medyo makapal-kapal yung ayan, stroke niya. Tapos, pag okay na yan, check na natin. Oops. Okay. Ngayon, kung gusto naman natin lagyan ng background or anong tawag dito, lagyan din natin ng shadow para medyo maganda ang kalalagyan. Ayan. Yan, ito na yung sinasuggest ni PicsArt na shadow. Yan, kung okay na kayo dyan, ganyan siya. Okay na sa akin. Okay, ganyan siya. Tapos, magdadagdag pa tayo ng text ulit. Okay, and next dito is tutorial. Ilalagay ko dito tutorial, video, and more. Oops, spacing. Okay, check natin. Ba okay na yan. Tapos, adjust naman din natin. Okay. Ngayon, hanap tayo ulit ng ating fonts. Yan, maglalagay tayo ulit ng fonts. Parang gusto ko ito. Ayan. Ayan, ganyan siya. Adjust nyo lang siya. Tapos, liit-liitan ng konti. Tapos, ilagay natin dito sa baba ng pangalan natin. Oops. Mali ang nagalaw. Ayan. Ilagay natin dito sa baba ng ating pangalan. Tapos, adjust lang natin. Ganyan. Okay. Okay. Pag okay na yan, maglalagay tayo ng stroke din. Lagay natin ng itim para at least kitang-kita. Depende sa inyo kung kakapalan nyo yung stroke niyan. Kagaya niyan. Yan. Adjust, adjust nyo lang yan. Yan, ganyan. Para kitang-kita. Sa akin, lalagay ko 80 lang siya. 80. Ayan. Tapos, magdadagdag tayo ng shadow. Maglagay tayo ng shadow. Ayan. Itong sinasuggest ni PicsArt na shadow. Pag okay na kayo dyan, okay na, ganyan. Parang masyadong maitim. So, balik tayo dito sa stroke. Tayo sa stroke. Ayan. Adjust natin yung stroke niya. Ayan. Masyadong maitim kasi. Lagay ko lang siguro sa 50. Ilagay ko sa 50. Depende sa inyo yan, guys. Ayan. Ayan. So, medyo kita na. Ayan. So, balik natin dito sa ating template. Ayan. Kung nasa tama bang line. Okay. So, ang susunod naman dyan, maglalagay din tayo ng isa pa. Yung profile, depende sa inyo. So, punta tayo dito. So, maglalagay ako ng profile photo doon sa right side, or left side. Okay, add photo. Tapos, punta tayo sa gallery. Hanapin ko yung aking profile. Ito, kagaya nito. Ayan. Piliin ko yan. Depende sa inyo yan kung anong gusto nyo. Ayan, sa akin ito ilalagay ko dito.
Okay, lagay ko dito sa left side dito. Okay, kung gusto niyo man lagyan ng borderline, pwede kayo maglagay ng borderline yan. Click nyo lang dito sa baba yung borderline. Tapos i-adjust nyo din ba kung gaano ka-thick ba, ganyan, ganyan, adjust nyo. Depende sa inyo yan. Sa akin, 10 lang, di masyado makapal. Ayan. Okay, check na natin kung nasa gitna ba siya. Ay, natakpan yung tutorial. Okay, adjust natin ng konti. Okay, adjust pa natin ng konti itong picture. Oops. Move natin doon. Okay, liitan pa natin ng konti. Yan, nasa inyo yan guys. Choice nyo yan. I-adjust natin. Oops. Ang liit, di ba? <laughs> Kailangan talaga tiyaga-tiyaga lang dito. Okay, okay ba yan? Sandali. Okay, check natin ulit. Capacity. Ayan, kung sa tingin niyo okay na yung ganyan. Ayan, pag okay na yung ganyan, ayan. Adjust ulit natin. Konting, ayan, ganyan. Okay. Pag okay na yan, oh, sagad natin sa linya para maganda ang kalalabasan. Tingnan natin ulit, check natin, okay ba? Ayan. Tapos, kung gusto niyo man magdagdag ulit, punta kayo sa sticker. Punta kayo dito sa baba. Okay, asan na yung sticker natin? Oops. Yan, ito, sticker. Magdadagdag tayo ng sticker kung anong gusto niyo yung sticker dito. Ito, mga subscribe. Okay, depende sa inyo kung anong gusto niyo. Sa akin, simple lang lalagay natin. Yan, maglalagay tayo ng YouTube. Okay, kumbaga ito, click natin to. Tapos, adjust din natin. Okay, liitan muna natin. Ilalagay ko dito sa baba. Pinakababa nito. Ayan, doon sa baba. Okay, check natin kung okay ba siya. Ayan. Oops. Click muna natin to. Capacity. Ayan. So, medyo okay na yan. Pero kulang pa saglit. Liitan pa natin ng konti. Tapos, baba natin ng konti. Ayan. Hilain natin ng konti. Ayan, ganyan. Okay, check natin ulit.
Ayan. So, ayan, ganyan na yung ating channel art. Tama ba? <laughs> So, ito yung ating YouTube banner art, guys. Ayan. So, ayan, simple lang siya. Pero ituturo ko lang sa inyo kung paano gumawa ng YouTube banner art. Ayan, nasa inyo yan, guys. Pero sa akin gusto kong ganito, simple lang. Ayan, may background siya. Okay na yan. So, pag sa tingin nyo okay na yan, check nyo lang. Check nyo ito. Ayan, tapos, pag okay na yan, download na natin. Click natin itong download sa taas para ma-save na dun sa ating gallery. Ayan, so okay na yan. So, close natin. So, pag okay na yan, balik na tayo. Close na natin to. Punta tayo dito sa ating album kung nandun na ba. Andito na. Ayan, nakasave na siya, guys. So, ang gagawin naman natin ay lalagay natin sa ating YouTube channel. Ayan, punta tayo. Close natin to. Punta naman tayo sa ating YouTube channel. Ayan. So, click natin yung profile natin. Okay, wait lang natin ng konti. Tapos, click natin itong view channel dito sa ilalim ng pangalan. So, click natin itong view channel. Tapos, dito sa right side, may pencil siya dito. Click nyo itong pencil. So, iyan na yung banner ko dati. Ngayon, palitan natin. Okay, click natin itong pencil na to. Lalagay natin yung bago. Ayan, click natin yung parang camera dito sa gilid. Ayan, tapos choose from your photo. So, kukunin natin dun sa gallery natin. Ayan, so andito na nga. Click natin to. Tapos, dalawang kamay, adjust natin. Ayan, so naka-fit na nga siya. Medyo lumampas pa nga yung isa dito eh. Pero okay lang yan. Kasi sa phone, ito yung makikita nyo. Pero pag sa TV, ganyan. Sa desktop naman itong naka-gray dito. Ayan, so ganyan ang kalalabasan niya. Okay, save natin. Click natin dito na sa taas, save. Okay. Refresh natin ng konti. Ayan, channel banner updated successfully. So, ayan na nga. Okay, so check na natin. Ayan, so nakikita nyo yan guys. Ito na siya. Diba? Okay na yan? Ayan, so pag okay na yan, okay na yan. At least madali lang, diba? Ayan, so nasa inyo yan guys kung anong gusto nyo. Ayan, so itinuro ko lang sa inyo kung paano. Ayan, nasa inyo na yung paano yung design. Ayan, so sa akin ganito lang, gusto ko simple lang. Ayan, so ito na guys. Ayan, so madali lang, diba? Okay. So that's our tutorial for today. So sana nasundan nyo at sana may natutunan kayo din dito kung kayo man ay hindi marunong gumawa ng inyong YouTube banner art. So sana itong tutorial na ito ay nakatulong sa inyo. At maraming salamat. At kung nagustuhan nyo naman itong tutorial na ito, ayan, don't forget to give me thumbs up.
And of course, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na to, ayan, pakipindot na rin yung subscribe button down below at huwag din kalimutan pindutin ang bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. Ayan, so maraming salamat. God bless to all and see you again on my next video. Bye for now!